Iyak ang bata bro.
Hala. Saan banda?
Nandiyan bro.
Ito. Itong kubo na ito.
Iyak ang bata oh.
Hala.
Uy. Iyak siya bro. Bro, bro. Yung asin bro, yung asin. Yung asin.
Bro, saan bro?
Ano ba nalaglag bro? Nahulog.
Baka nandyan. Bro, hindi may aswang bro, no? Bakit lumilipad?
Aswang yung kanina bro.
Ha?
Aswang.
Pero,
Nung ano, yung sabuyan sana. Sabuyan mo ng asin yung ano. Papasugod ka pa lang nun. Nung sinaboy mo yung asin, may biglang lumipad na malaking pakpak dun sa ibabaw. Hindi ko alam kung bakit may lumipad dun. Parang natakot yata sa asin bro.
ay, baka. Yung asin, natakot sa asin bro niya. Siguro, aswang naman yung ano bro, no? Yung boses.
Aswang yun? Ano yun?
Yung palaka, oh.
Ha?
Nakapatong sa dahon.
Ba?
No?
Ngayon pala akong nakakita ng ganyan bro. Nakapatong sa dahon.
Nakapatong sa dahon, no? Hindi siya malaglag bro, no?
Maraming palaka dito bro. Kaso nga lang may mga wakwak din. Ano? Ano? Napakaputik pa. Punta natin yun bro. Tayo.
Saan kayo mga kadol? Yung boses ng wakwak at may biglang lumipad.
Di kaya natakot siya dun sa asin bro?
Siguro bro, kasi lumayo eh. Baka natamaan natin ba?
Kasi bro, nung pagtapon mo ng asin bro, di ba papunta ka dun sa kubo.
Oo.
Eh, yung lumipad, naandun lang naman siya sa ibabaw.
Oo nga eh.
Bakit siya lumipad na hindi naman siya matatamaan ng asin dahil dito mo ihagis yun sa lupa. Pero bakit yung, iwan ko kung ano yung klaseng wakwak na yun, nananggal ba yun ano, basta napakalaki ng pakpak na bigla siyang lumipad na hindi naman siya matatamaan ng asin.
Bitaw bro, no? Bakit siya lumilipad, no?
Bakit siya lumipad?
Kung ano lang, kung malapit lang sa lupa, pag hagis natin,
Wala naman siya sa lupa. Wala naman siya paghagis, wala naman siya sa lupa. Nandun siya sa ibabaw. Pero bakit siya parang nasaktan yata siya o anong nangyari sa kanya? O natakot ba siya? Bakit lumipad yung aswang na yun?
baka ano bro, baka
O ano yun? Wakwak, kikik ba yun?
ano yun bro? Kasi yung paghagis ng asin ba, dyan lang, hindi pa nakaano sa lupa, baka nag-ano lang ba?
Oo.
Nakapundo lang, naka-steady lang siya bro ba? Baka pag hagis natin, natamaan natin.
Tamaan?
Ano yun bro? Yung ano?
Saan?
Ano yan? Parang may kubo oh.
Kubo?
Hala? Ano yun bro? Hala? Mga damit bro.
Ha?
Mga damit yan bro.
Gamit yan?
Oo.
Makakapunta ba tayo dyan?
Uy, maghanap ng daan bro.
Yun, no? May mga damit na nakasampay. Saan ba tayo pwedeng dumaan? May daan ba dyan? Yun, no? Doon kami pupunta. Dito.
Alam mo?
Ay, masyadong delikado.
Bro, dito bro. Klaro dito bro.
Makadaan ba tayo dyan?
Hindi tayo makadaan dito.
Ha?
Hindi tayo makadaan. Yan, klarong klaro.
Ayun, no? Mga damit, oh.
Mga luma na yan bro.
Sino kaya may-ari niyan, bro, no? Hindi lang maliwanag dito sa camera ko. Pwede ba natin puntahan yan, bro?
Parang delikado yata bro.
Ha? Maraming bahay dito, bro. Pangpang, dito makadaan.
Puntahan natin. Dito bro, dito bro. Dito, dito.
Makadaan tayo dyan?
Oh, nandito bro, may daan dito bro. So ngayon mga kadol, puntahan natin. Kasi parang may lumang kubo. Oh. Hindi natin alam bro kung sino yan. Uy la! Malaking palaka.
Ha?
Malaking palaka. Sayang. Kaya po.
Hindi naman sa bahay, bro.
Malinis bro. Baka may nakatira bro.
Ha?
Baka may nakatira. Malinis kasi. Ito po. Tingnan yung mga damit bro.
Kanino kaya to, bro, no?
Naku.
May daan ba dito, bro?
La. May galon pa dito.
Hmm?
May mga ano.
Baso. Gamit. Skill tip.
Skill tip. At may ano pa oh. Tawil. At may tubig pa oh.
Baka ano bro, baka magsasaka ang may-ari nito, bro.
May banig. Paano siya makatulog dito kasi may banig oh.
Yung damit mga kadol.
Grabe yung damit nito bro. Gutay-gutay na bro.
May medyas pa bro.
Ano ba nangyari dito bro? Parang napaaway sa isang malaking hayop o halimaw. Ano naman bro?
Hmm?
Gutay-gutay na talaga bro. Oh?
Baka nabiktima yun bro, no?
Ha?
Ang may ano dito?
Parang kinalmot ng mga tigre o leon.
Kung
Ayan oh.
ano man, kung may sa magsasaka mang may-ari nito, baka yung magsasaka ay
Ano bro, parang may dugo yata bro.
huh?
Hmm?
Hello. Parang may dugo yata bro.
Hmm? Parang may bakas ng dugo bro.
May unan pa oh.
Ano kaya nangyari sa may-ari nito?
At may baso pa doon oh. Mga kadol, nakasablay. Yun. Wakwak.
Ano kaya ang gamit nito bro? Ito, bro, parang ano kaya ito bro? Parang sampayan?
Sampayan yata bro.
Ha?
Sampayan. May dilata pa oh. May sako. At may baso. Baso. Ang cute pala yung baso dito.
Ano yan?
Baso.
Baso? Hmm. Gamit talaga siya ng tao bro. Baka magsasaka yung may-ari nito bro.
Oo, baka magsasaka yun. Yabi. Nagkakilabot ito bro.
Ano, parang kung saan man siya ang may-ari nito, baka wala siya dito.
Walang tao dito mga kaidol.
Dahil,
Parang may daan dyan oh.
saan ba yan?
Tara. Walang may-ari dito.
So yun mga ka-explore, no? Tiningnan lang namin. Na-curious kami kung ano, mga damit po na nakasampay na mga luma na. At yung parang jacket na yun, gutay-gutay na talaga.
Parang may dugo.
At parang may dugo pa. Parang inaway ng malaking hayop. Gutay-gutay talaga. So di natin alam kung ano talagang nangyari dyan. Pabayaan na lang natin.
Bro, may malaking uwang.
Saan? Ayan, di ganong malaki yan. Nakita ko na yan kanina.
Hmm?
Katamtaman lang yan bro.
Maliit lang pala.
Saan ba yung saan tayo dumaan kanina? Okay. Wala na yung wakwak na susundan natin, bro.
Bro, balikan ka natin yung kubo, bro.
Ha? Kubo?
Yung nakita natin, baka nandun ba?
Yung wakwak?
Baka nilinlang lang tayo.
Siguro, no? Para umalis tayo doon, baka kunwari lumipad siya, papalayo. Para sundan natin, tapos ang totoo, bumalik siya doon.
Bumalik siya. Pero magmasid muna tayo dito.
Sige. Ha?
Magmasid tayo saglit dito.
Ano yun, bro? Ano? Yeah. Uy.
Wala.
Parang mga boses yan.
Iwan ko na yung klaseng boses yan, bro.
Ano? Parang nag-uusap sila.
Hindi naman duwende yan, bro.
Hindi siguro. Parang kahawig yung tiyanak, bro.
Parang, para din. Uy!
Uy.
Ano yun?
Balikan natin yung kubo, bro. Baka nandun. Yung puno na. Uy.
Kuratan ako.
Ano yun?
Palaka. Ayun, no? Dalawa, bro.
Ha?
Dalawa.
Ang alin? Ah, dalawang palaka.
Tapos isa, oh.
Sana dumami tayo. Palaka.
Ora, mga daga.
Ha? Saan?
Diyan, oh, pumapasok. Bro. May lungga pala ang daga dyan.
Yan bro.
Ay, ano?
Parang kuprahan, no?
Parang. Kuprahan yata.
Uy.
Uy. Ano yun bro?
Palaka.
Ha?
Palaka yata.
Palaka lang siguro yun. Meron dito na parang susi o ba? So, titingnan namin ni Mang Kiting. May tao ba?
Parang may tao.
Ha?
Parang may tao. Yo.
Ayo.
Yo.
Ayo. Tao po. Tao po. Wala namang nagsasalita bro.
Baka tulog na.
Ha?
Baka tulog na.
Tao po.
Eh. Ayun. Motor pala.
May tao ba?
Parang wala.
Wala. Tao po.
Uy.
Parang wala naman bro.
Malinis siya, oh. May tao ba dito?
Wala po alam.
Ha? Ito po.
Uy. Bro. Parang meron talagang aswang dito, oh, bro. Oh. Yung manananggal. Meron talaga ba?
Uy, uy, iyak ng bata, bro.
Hala. Saan banda?
Nandiyan, bro.
Ito. Itong kubo na ito.
Iyak ng bata, oh.
Hala.
Uy. Lakas ng iyak niya, bro. Oh, bro. Yung asin, bro. Yung asin. Yung asin. Sabuyan mo ng asin.
Hawakan mo.
Yan. Asin. Ha? Ang baho, ang baho. Amoy patay.
Yabaw siya, bro.
Oh. Lala. Uy. Doon sa pinakailalim, bro. Haboy, hagisan mo rin doon. Diyan, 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 diyan. Sige, hagisan mo dyan. Yan. Up.
Bro, ilubos mo na. Wala na siya.
Nawala yung iyak niya. Nawala yung iyak niya. Ano yan? Suklay?
Bro.
Kanino kaya yan?
Yung, ano bro, may amoy patay ba?
Ay, patay.
Oo.
Bro. Tinitira ng tiyanak, bro.
Ha?
Kapag maabandonado yung ano ba? Tinitirahan talaga, no?
Oo.
Buti na lang, napuntahan natin. Nalagyan natin ng pangontra.
Bro,
Puti kamay na tiyanak yun.
buti na lang nakapunta tayo dito para kapag yung may-ari nito hindi mapahamak.
Buti na lang ba, pinuntahan natin. Oo, tama.
Yun. So, ngayon gagawin natin,
Oo, wala na eh. Wala na yung iyak ng mga sanggol.
pahinga muna tayo, bro. Wala na sa mga kadol. Grabe nyo, nasa gupa natin, tiyanak at saka yung mananggal.
Yung manananggal at wakwak.
Wakwak.
My God.
Dito na lang bro. Antay pa tayo ng konti bro. Dito lang muna tayo.
Mm.
Antayan muna natin kung babalik pa ba.
Mm. Babalik pa ba?
Mga ano lang, mga kalahating oras lang.
Mm. Sige.
Tapos pag wala na, uwi na tayo.
Uwi tayo.
Pero i-off na natin yung camera kasi masyado na siyang mahaba.
Kung mayroon pa.
So kung mayroon tayong mapansin mamaya habang nag-aantay tayo,
Ayo na naman natin.
i-on natin ulit yung camera para may ma-video natin. So sige, babantayan muna namin dito kahit kalahating oras lamang. Sige.
Sige, tara bro.